Ayan. Good afternoon everyone. Welcome to my YouTube channel. Uh, ito po ang, don't forget to like, share, and subscribe. Ito po ang bago, ito po ang, ito po ang pabrika. Dito po dinadala yung lahat ng asukal, yung, yung red sugar po. Yan. So tapos ginagawa din po siyang pulot. Kasi parang yung unang, unang katas po ng tubo, yun po yung nagiging molasses. Tapos yung pangalawa, pangatlo, ayan po. Ayan o. Ayan, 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 ayan. Ayan. So makik-, makikita po natin. Ito po yung kung lalakarin mo po. Kung lalakarin mo po ang mula Santa Cecilia to mula, mula Santa Cecilia pa pauwi sa amin. Siguro mga fifteen minutes po. Alam ko may mga puno dito, madaming puno. Madami pong mga punong may bunga. Alam ko meron po dito ano, pili. Hindi ko lang po alam kung saan. Tapos itong nara, nung bata po ako, maliit pa po ito. Kumbaga naputol na po ito. Kumbaga nagkaroon na po ng pangalawang suloy po ito. Kaya parang bata pa po. Ayan. Mm, ayan po. Sabi po, yun, nakakatuwa. Ang lalaki ng puno. Ayan. <clears throat> Dito talaga yung ano, dito po dati nakatayo ang, dati dito po nakatayo ang gasolinahan, yung truck, yung tren, yan, di po naubusan ng gasolina. Ayan po yung bato. Yan. Tapos dito po ay ang sinihan, libre po ang panood. So lahat po. Yung taga-Buntog, taga-Buntog, taga-Pugong, yung mga upland po dati. Dito po sila nanonood. Libre po kasi ang panonood po ng sine. Kumbaga, every Saturday lang. Every Saturday po ang panonood ng sine. Libre po ito. Ayan. So, yung nakikita nyo pong bakanting lote. Yan. Ayan. Napakagabok lang po kasi. Ito po yung P L D T kung, kung saan ah, dito po tumatawag ang mga tao pag long distance call at saka collect call. Ayan, yung P L D T. Tapos ito po yung santol. Ayan. Tapos ito po yung yung tawag dyan, Mabolo. Ito po yung dinadala ko sa mga teachers. <clears throat> Nung two thousand ano yata yun? two thousand thirteen to two thousand fifteen. Yan, dala ko po yan. Dinadala ko po. Yan. So, yun lang po. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Sana po matulungan niyo po ako kasi uh, ginagawa ko po ito kasi may purpose po. Hindi ko lang po ma-interview si nanay dahil masama yata pakiramdam.
Pero pag okay na po si nanay, tsaka ko po siya i- i-interviewin kung bakit ko po siya ginawa. At the same time po, malapit na po ang summer, so yung proyekto ko po as non-government organization, so yung pagtuturo po sa baryo namin. So nung unang taon ko po ng pagtuturo, inabot po ako ng fifty, fifty students po sa Sitio Locomotive. Tapos sumunod po sa dito po sa amin din, inabot naman po ng one hundred fifty. Yun. <clears throat> Hanggang sa hindi lang po tayo makapagsalita kasi magabok. So dati po ay one hundred fifty. Tapos dito po sa clearing area naging one hundred eighty po. Tapos bumalik po tayo ng Locomotive, naging two hundred po. Tapos pumunta po ako ng Kasili, um, one hundred din po, one hundred student din po. Pagdating ko po sa Kapatagan, uh, eighty students po ang nabigyan natin ng gamit. So uh, lubos po ako nagpapasalamat sa mga taong tumutulong, sumusuporta sa aking gawain at naniniwala po na maganda po ang intensyon ng pagtuturo po dun sa remote areas. So this coming year, uh, dahil uh, bali tatlong taon po tayo nawalan dahil po sa pandemya. So ngayon po ay tayo po ay magbubukas ulit ng summer class. Gaganapin po sa uh, June hanggang ano, June fifteen to July fifteen din po para isang buwan. So yun po, sana po suportahan po natin. Sana po ay mabigyan niyo po ako ng tulong. Hindi po ako hihingi ng financial, but still gamit po ng bata na maibibigay po natin sa kanila para pagdating po ng pasukan ay hindi na ganun kalaki ang gagastusin po ng magulang. Maraming salamat po. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Thank you po at magandang hapon po.